Ito yung Calero. Talagang bangka talagang kailangan mo dito kapag nagkaroon ng bagyo, no? Alright, so ito pa. So dito, mapapansin mo yung ginagawang dike. Parang ako dito, parang to, binis.
Ang Bulacan, isa sa mga apektadong lugar kapag nagkaroon ng bagyo dito sa Philippines. Malaki din yung budget na naka-allocate dito lang sa province of Bulacan. Pupuntahan natin ngayon itong Barangay Calero sa Malolos, Bulacan. Dito sa area, may mga ilang bahay at mga residente nakatira dito. Napapaligiran sila ng fish pond. Merong kinonstruct ngayon dito flood control project or itong dike para maging parangga kapag nagkaroon ng bagyo. So literally, maliit lang yung daanan dito. Talagang mga motor lang yung makakadaan. Marami natin napunta ng mga flood control projects dito sa province of Bulacan. Kung i-check natin sa Sumbong sa Pangulo website, marami dito completed na, mga 1 year ago, 2 years ago. Pero kung napuntahan natin, ginagawa pa, di ba? Yan yung kakaiba. Ito kasi mga project na to, meron niyang date constructed, date of completion. So dapat talaga nga sundin yung ganyan. Ibang project pala dito, binayaran na ng base yan dun sa sinabi din ni Pangulong Bongbong Marcos. So ngayon, puntahan natin itong lugar sa Calero ng Barangay Malolos, Bulacan. Ito kabayan, makikita mo sa aerial view na talagang kailangan talaga dito ng immediate flood control project. Tingnan mo yung paligid niya, oh. Napapalibutan ng tubig yan.
Nandito na tayo Barangay San Juan, dito po sa Malolos sa Bulacan. So ngayon kabayan, ang pupuntahan natin itong flood control project naman dyan sa Barangay Calero. So madadaanan natin itong Katubigan area. Itong iskinita nila na pang motor lang talagang daanan. Okay, tara. Ito siya. So ang Bulacan, isa ito sa tinagurian nilang maraming mga anomalya na mga projects. Lalo na dito sa flood control. Grabe, no? Kawawa na nga yung mga taga Bulacan kabayan kasi grabe yung baha dito. Eh, ito naman mga gumagawa ng project dito. Ano, balasubas talaga. Hindi maayos paggawa, sira-sira, minadali. Meron naman dito. Tapos na daw, fully paid na, pero pag tinignan mo dito, wala pa, di ba? So ito kabayan, itong Barangay Calero, isa ito sa mga kwan talaga. Nasa danger zone, lalo na pag may bagyo. Tingnan mo itong paligid nila, tingnan mo sa aerial view. Napapalibutan sila ng tubig. Napakaliit ng daanan dito. Ito pag bagyo kabayan, talagang lubog tong kalsada dito. Oh. Puro kwanto, palaisdaan yung napapalibutan niya eh.
So talagang ito lang yung daanan nila. Ganito ka-liit yan, no? Ito natin ang barangay hall. Yung madaanan natin. Pakita ko sa ito mga projects ngayon dito. So ang dami din pala mga bahay dito nakatira, no? So may ginagawa na project dito. Maraming mga kanito footbridge. Para daanan papunta sa mga school yan. Ito may ginagawa ngayon dito. Dito ka ba yung marami tayong kailangan na flood control project dito. Talagang bangka talagang kailangan mo dito kapag nagkaroon ng bagyo, no? Yan, no? Surrounded by waters. Dito na kabayan. Ayan, diretso tayo ito. Ayun, no? Alright. Ayan, ayan. Ginagawang dike. Bubuhos pa sila. Tapos itong sa gitna, ito pa yung daanan ng tubig. Then mga residential area dyan. Mababaw yung level ng tubig ngayon. Ang tanging makakarating na dito motor or pwede rin itong bangka para mas mabilis din. Isipin mo kabayan kapag di natapos yung flood control project dyan, di ba? Maraming mga apektuhan dito ng mga residente. Oh.
Diyan, ito nasa gawin na ito. Tapos, pero lahat na yan, ongoing lahat yan. Pumasok ng 2025, ongoing na lahat yan. Pero yung 2024, tapos yun, block, yung Paco de ng Rupina. Ginagawa yun, ongoing yun. Hanggang ngayon, no, ginagawa. Hindi naman, nakita niyo may nagko-construction. Yun yun. Kaya lang, yun nga, magkadikit yun. Dahil nga ayoko nang lumayo itong pader ng flood control dahil liliit ang ilog namin.
Kaya ang gusto ko, puro dikit yan sa ano, pilapil.
So ibig sabihin sir, yung project na kwan pala yun, okay pala yun.
Okay yan, basta nagkadikit-dikit yan. Kaya lang, pag may paktaw yan, di okay yan.
Pero hindi anomalya yung project sir.
Ala lang anomalya rito. Okay to.
Kailan sir
Hindi lang talaga nagdadaan sa kapitan ng lahat ng project na yan.
Done or wala kinatanggap ng mga...
Ala akong nilagdaan dyan. Ala akong acceptance. Wala. Wala silang paalam sa kapitan.
Ibig sabihin sir, wala kayo idea, ganun. Bigla na lang nag-construct dyan.
Oo. Meron nga dyan, nakayari eh. Hindi nagpaalam sa akin eh.
Pero mas maganda sir, dapat dumadaan muna sa barangay, no?
Hindi, nagdadaan naman niya pag may problema na.
Para oh,
<laughs> Pero bago magsimula yung construction sir, dapat ipapaalam sa inyo.
Tatawagin ako. Ay, sa akin naman, alam problema eh. Paalam ba nila hindi sa akin? Alam problema sa akin yun. Basta gawain nila yung talagang
dapat
Kasi sabi nila sir, pag mga national project, hindi na daw kailangan dumaan sa barangay or...
eh, nagkakamali sila. Nagharap-harap na kami nila mayor.
at least sir, pag natapos po yun, malaking tulong po sa
Malaking tulong yun talaga. Basta natapos yan.
dahil hindi na papasok yung ano dito.
Hindi na papasok. At saka nga yung flood control doon ginagawa sa may tulay.
Ah.
Malaking tulong talaga yun sa barangay. Yan ang lubos na matutulungan yan, yung gawin ng sentro na yan.
Dito po. Opo.
Kasi yung lahat ng gawin ng sentro na yan, ang baba ng tubig, puro dito sa Calero. Puro dito sa coastal. Alam bababaan doon. Dito lang lahat sa coastal.
Sir, yung baha dito sir, nung July hanggang saan po yung baha dito? Pwede yung makita sir kung gaano kataas?
Ito.
Hanggang dyan.
Hanggang dyan.
Mataas pala, tuhod pala.
Oo, hanggang dito.
Pasok yung bahay ni sir.
Yung daan doon, hindi na kayo makakalabas doon.
Pag motor hindi na.
Hindi na.
So kailangan bangka talaga dito.
Talagang bangka. Pero kami, hindi na kami nag-aano ng bangka.
Hindi na.
Pagka yung ganito, puro single.
Pag bumaha pong ganun, sir, ilang araw naman po tumatagal yun?
Dito sandali lang dito.
Ah, sandali.
Madali lang kasi may daluyan naman to.
Kasi malaki. Malaki yung dinadaanan na yan.
Malawak yung...
Oo.
Ano ba yun sir? River ba yun? Ano tawag?
River yan, ilog yan.
River, ilog.
Oh.
Saan papunta? Wala nang problema.
Alang issue dito sa akin. Ang hinahanap ko nga lang yung sinasabi niya, completed. Hindi completed. Putol-putol. Pero 80,
Putol po.
Ano yung number yan sir? Numbering.
hindi, yung meters.
Na meter oh.
Yung meters.
170 million.
171, naka-ongoing yan. Tapos yung 80, ongoing din. Tapos yung 280, 275, ongoing din yun.
Beses ng tinaasan dito sir.
Ito, pangalawa na ito.
Kalsada niya.
Bago lang ito.
Pangalawa na. Bago lang.
Kung hindi tinaas, kung siguro nasa mga 1 meters na itinaas ito.
Bumaba talaga, no? Isang metro na sir.
Kung hindi, itong bahay niyo sir, tinaasan niyo na rin to.
Oo, tinaasan ko na yun.
Ayan, yan ay pinaka-flooring niya. Pero inaabutan pa rin ng baha.
Eh, yung nakaraan, yung kalaki, yung July, yung sinasabi nyo. Ayan, hanggang dyan.
Oh, hanggang saan?
Lulubog yan.
Hindi ka pinasukan ng tubig pa yung bahay niya. Kulang pa rin.
Yeah. Makomplete talaga lahat yan.
Pag mga Ondoy sir, kung naka yung mga Ondoy, gaano kataas yung tubig sa inyo dito?
Wala, lubog to.
Nung hindi tinataas ito, kasi tinaas namin ito, katataas lang ito, 70.
Oh, hanggang saan?
7.
70 cm. O, tingnan nyo 70 cm kung gaano kataas. Ala na makakalakad dito sa kalsada.
Kaya pala yung mga bahay, mababa.
So dapat second floor talaga. Kung maaari, kung may budget sir, ito, gawin mo ng ground floor yan.
Ang alangay.
Bahay na ng ano sir, ng gobyerno, no? No, gawin pa ba ng gobyerno pataasan?
Yan, tingnan mo itong mga bahay dyan. Tingnan mo yung bintana, oh, kasing level na lang ng baba, no?
Baba na, no?
Ibig sabihin, nataasan na itong pinaka-pathway nila.
Taasan. Ang ganda yung pathway dito.
Ganda, no?
Ayan.
Yan yung bahay. Lubog siya. So ito kami, pakita ko sa inyo itong ginagawang project ngayon dito. Kailangan talaga ng kwan dito, flood control project. Tingnan mo naman yung pagitan ng bahay, oh. Tubig na. Ito, malaking tulong to pag nagawa nila ng kwan dito, dike, pag natapos. Oh, ano pala dito yan, no?
Tulong dito pag natapos.
Grabe. So ito na yung ginagawa ngayon. Yung river wall, tapos slope protection. Malalim to dito.
Baka mahulog ka dyan, sir. Yan o, lawak pala ng ilog, no? Malawak din yung ilog, oh. Yan, drone na lang natin.
Ay, ito.
Ang maganda rito, nakasariwa dito.
Parang ako dito, parang paano to? Venice.
Inumpisahan ng 2024, itong dito.
Dito ka side.
O, ito kabilang side.
Sa kabila.
Kaya,
Ito talaga po kabila na to. Itong 2025 talaga to.
Bago mo.
Bagong gawa lang to.
Opo yan, bago yan.
bago pala to.
Ito, masisilip nyo yung digi dito. Diba? Dito, ano sa ano na yan.
Apo.
Itong digi dito na mahaba, ayan po talaga ang 2024.
So ngayon mama, ano yung sa 2024 ma'am?
Latest yan.
Tapos na? Wala pa. Wala pa rin.
Eh dito po, tapos na parang hindi naman nila tinibag eh. Parang tinuloy lang din nila. Yan talaga yan.
Tinuloy nila.
2025 yan lahat yan. Pati doon sa Purok 4 doon, nasa merong ano ng Rupina doon. Ayan po lahat yan. Itong taon lang na to yan.
So yun kabayan, yan po yung 2024 na nagawa daw.
Kanina daw po meron.
Kami po yun.
Tapos ito naman yung bago, 2025.
Pero ibig sabihin po, doon kasi doon lang sila sa tulay na yung nag-drone eh. Pati sa may Rupina na yun doon eh.
Munti nga lang yung ano nila, no?
Diba? Ito nga po, kasi in-stop nga po yan.
Yung mga bangka ma'am, saan yung babaan niya? Itong mga bangka.
May atlak, may panasahan, may kananati.
Sa bilis pala pagbangka dito.
Magkano pamasahe niyan, ma'am?
Ito po sa amin, wala namang pasahero. Basta po kami.
Basta may motor ka dito, madadaanan naman eh.
Apo, doon sa labas po kami may
Pero
Ito yan, ma'am, lahat yan. Ito po, pamamalengke namin ito lahat.
So ito po yung latest update nitong ginagawang flood control project sa Barangay Calero. So 2024, meron na dyan, tapos na itong ginagawa nila ngayon yung bago. Ito kasing project na to, kapag ginawa mo yun, dapat kung talaga tapos lahat. Kasi kung ito may butas dyan, papasukin pa rin ng tubig, di ba? Aapaw pa rin. At based dito sa Sumbong sa Pangulo website, ang pinaka huling project nakalagay dito, ang date of completion niya is 2024 pa. Kung titignan mo dito, may ginagawa pang construction. Masakop ito ng Barangay Calero. Ang ginagawa ngayon, I think ito yung reinforced concrete flood control structure along Calero River at itong mga tributaries. Yan. So ayon sa mga residente naman dito, bawat taon daw lumalala yung baha dito. So kailangan nilang taasan yung bahay or yung iba, lumilipat na lang sa taas na lugar. So kailangan nilang i-give up yung kanilang tirahan dito. So yan po yung sa may Barangay Calero ng Malolos sa Bulacan. Kung meron naman kayong mga projects yan na malapit sa inyo, i-submit nyo lang sa Sumbong sa Pangulo website. Maglagay ka ng letter, location, picture para mas mabilis sa puntahan. Tingnan mo yung paligid. Mga kwan din, fish pond. At yung tanging daan nila dito, ito mga pilapil. Tapos yung kalsada na dinaanan ng motor, ganun kaliit lang. So, talagang kwanto. Pag binagyo, grabe daw rumagasa yung mga tubig dito, no? Parang ano, parang waterfalls, ganyan ka bagsik. So ang Bulacan, malaki yung budget dito sa flood control. Ano sa tingin nyo? Bawasan yung budget or totally alisin? No? Gustong alisin yung budget ng flood control. Ano sa tingin nyo? Tsaka meron din palang mga lugar dito sa Philippines, hindi daw binabaha pero may flood control project. O yun, yun yung maganda ano, babaguhin. So ayon sa mga natanong ko, ito daw yung unang part na nagawa nila. Kulang pa pero marami pang kailangan dito. Halos paikot siguro to, no? Tingnan mo yun, puro mga kunyata, bakawan yun lang dyan, no?